Alright guys, let's go. At nakapagpagasolina na nga tayo dito sa may Muyungan, probinsya ng Ifugao, sa may bayan ng Kiangan. At ipagpatuloy natin ng night ride na ito papunta sa ating destinasyon. So, i-update ko kayo guys mamaya kung nasa na tayo sa biyahe natin. So, 8 PM na sa akin nung umalis na tayo doon. At pinagpahinga natin na kaunti ang ating motor at ang ating sarili para sa ride na ito. See you again guys mamaya. Oh my God. Ito na naman tayo. Oh.